Gusto kong matakam kaya ang gagawin ko, magpapatakam talaga ako. Top 10 best food tayo dito. Una, hotdog ni Neneng B. Ba't parang ang layo niyan sa tinitindang hotdog ni Neneng B? Isa pa nga kasi nababad trip ako. Buffalo wings. Tama ba o honey chicken? Siyempre doon ka sa number 2. Masarap ka eh. Ito ang hotdog ni Neneng B. Pero hindi yan hotdog ni Neneng B kasi ibang muka. Parang Neneng S yan ah. Sa 8. Shawarma. Shawarma shop. Shawarma hook. Ano yun? Gravy? Bakit may gravy doon? Di ba sa Chicken Joy lang yun? Anyways, mukha naman siyang masarap kasi marami siyang sahog. Maraming mga karne sa loob. Hindi tinipid. So, 5. Fries. So, doon ka sa number 3 kasi favorite na favorite kita. Di ko lang din alam kung favorite mo din ako. I think hindi. 3. Yum burger. Burger ng McDo. Medyo parang nagiging mahirap na ang sitwasyon. Parang medyo natatakam na talaga. Hindi ako matatakam. Huwag mo akong takamin dyan. Alam ko ang ginagawa ko. Sa hindi ako mahilig sa Yum Burger eh. E di ilalagay na lang kita sa 7. Huwag malungkot ha. Better luck next time. Pizza. Uy, teka lang. Bago yan, ano muna yung black na yun parang goma? Nakakain pala ang goma. Hindi ko to kinakaya. Doon ka sa pinakababa. 9. Sushi Rep. Uy, huwag niyong inaano to. Pero masarap naman ang sushi rep. Pero hindi ko lang talaga bet eh. Kasi pang Japanese talaga yan. Eh, hindi naman ako Japanese. Pilipino naman ako. Bakit pa sana nabuhay sa Pilipinas kung pwede naman sa Japan kung magrereklamo kang ayaw ko talaga ng sushi? Hindi, charis lang. Sa 10. Kasi wala akong choice eh. Ang mahilig sa sushi yung kapatid ko. Ayan, nuggets. Pwede na rin ang nuggets. Masarap-sarap naman yan eh. Plus may mayonnaise pa or may sausawan. Pwede saan ilalagay. Wala tayong choice. Sa 4 tayo ngayon. Ano yan? Pero mukha naman yung masarap na hindi. Puro namang mga taga-ibang bansa mga pagkain to. Hindi naman ako taga-ibang bansa. Taga-Pilipinas naman ako. Saan ko ilalagay yan? Siyempre sa number 6. Pero nagdidesisyon talaga ako eh. Pero nagdadalawang isip ako kung saan ko ilalagay, sa number 1 o sa number 6. Kasi mukha siyang masarap pero majority wins tayo dito ha. Number 6. At pinaka last one, not the least, Yum burger. Di ba sabi kong ayoko ng yum burger? Pinipilit mo ba ako? Sinabi kong ayoko ng yum burger, ayoko ng yum burger. Parang hindi ako natatakam, parang nababad trip ako. Nanggigigil talaga ako dito. Overload pa talaga yung gulay-gulay niya. Ano ba yan? Lettuce ba yan? Ay, hindi. Repolyo ata yan. Huwag niyo akong tanungin. O saan natin ilalagay yan ngayon? E di doon na lang sa number 1. Eh wala naman tayong choice. Dapat pala ni number 1 ko na lang pala yung honey chicken. Ang buttered chicken. Sobrang OA mo naman kasi, Bi, kung hindi mo pa sinagad sa number 1. Sa number 1 na lang tayo. Wala namang nakakatakam dito eh. Bukod sa buffalo yung honey garlic chicken. Ay. Bye-bye! Update, hindi ako natakam, na bad trip ako.